Ang mga nadakip ay nagkanlong sa dalawang mga sospek na nagtangkang patayin ang isang negosyante sa Rajah Buayan, Maguindanao del Sur nitong Martes ng gabi. Kinilala ang biktima na si Anton Mamalinta, residente ng Barangay Dapantis na nakaligtas sa tangkang pagpatay. Ayon kay Rajah Buayan P N P Chief Captain Joel Lebrilla, agad na nag-report sa P N P ang biktima, kaya't agad na ikinasa ang hot pursuit operation laban sa mga sospek. Nahuli sa operasyon ang mga sospek na sina alias Bronson, isang senior citizen, alias Ranky, kuwarenta y sais anyos, at alias Norodin, trenta y siyete anyos, pawang taga-barangay Baital. Nakatakas naman ang dalawa pang kasamahan ng grupo na kinilalang sina alias Den at alias Ping. Sinabi ni Mamalinta na binaril siya ni alias Ping pero pumalya ang baril nito kaya't siya'y nakatakas. Nagtungo ang mga pulis at sundalo sa bahay ng pinagtaguan ng mga sospek pero tumanggi silang isuko ang dalawa. Kaya pinasok ng mga pulis at army ang bahay kung saan nahuli ang tatlong mga armado. Kasalukuyang nakakulong ang tatlo habang nagpapatuloy ang pagtugis sa dalawang iba pang sospek. Ayon sa P N P, ang Private Armed Group ay grupo ng mga politiko, negosyante o sinumang hindi otorisadong magkaroon ng armed escort. Karaniwang binubuo ang mga grupong ito upang protektahan ang political interest, manakot ng kalaban o impluwensyahan ng halalan at madalas na nasasangkot sa mga kriminal na gawain gaya ng pamamaril, pangingikil o pagtatago ng mga wanted na individual. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.